Hello guys, nandito na naman tayo sa Arena Center dito sa Zagreb City. Mamasyal na naman tayo dito. Pasyal-pasyal tayo. Ito nga pala yung pinaka Arena Center ng Zagreb. Tapos dito yung kanyang mall. Ayan. So tara, lakad-lakad tayo dito, pasyal-pasyal. Tingin-tingin tayo dito, baka may mabili tayo. Araw pala ng Sabado ngayon, day off. Kaya ang gagawin natin is mamamasyal lang. Oh, pasok. Pasok tayo sa Arena Center. Alright, sa loob na tayo ng arena. Pupunta tayo dito sa New Yorker. Yan, New Yorker tayo. Ah, sixteen euro na yung jacket, oh. sixteen ninety-nine sa mga jacket. Tumataas na ang presyo, ah. No, manipis lang to. Yung nabili ko, five euro lang. Oh, buti na lang nakabili na ako ng jacket. Dito na, six ninety-nine. six ninety-nine euro. Jacket, oh. thirty euro.
Yan, lumabas na tayo sa uh, New Yorker. Wala tayong makita. Dito naman tayo sa iba. Yan, A one SIM card. Maganda rin yan, no? twenty euro, three months na. one hundred twenty G B. Madami-dami natin yan. Oh, mga punda ng unan, bedsheet. Meron din dito, tsaka mga kumot. Yan, mga Pierre Cardin. Solar City. Ah, dito, Samsung. Ito, mga Samsung product. Telema. Pasok nga tayo dito sa Interspar. Yan, parang Consum din ang Interspar. Bibili tayo ng bigas dito sa Interspar.
May mantika pa tayo. Bibili lang tayo ng bigas dito. one point five nine euro isang kilo. one point five nine. one, two, three, four, five, six, seven, that's seven, eight. Yan, walo. eight. Bibili din tayo ng French dressing. one point nine nine. Ano? one point nine nine. Tikman natin to. Sa itlog, two fifty-nine. ten pieces na egg, two fifty-nine. Jaja. Douglas. Ketchup. Ito na ang mga napamili ko dito sa Arena Center. Yan, bumili lang tayo ng walong pirasong bigas. Bali, walong kilong bigas yan. At saka bumili tayo ng salad dressing. Ayan, mahilig kasi akong kumain ng lettuce at saka pipino. At ang ginastos natin dito is fourteen euro ninety cents. Ayan. Kasi yung presyo ng bigas, ang isang kilo is one euro fifty-nine cents. Walong piraso ang binili ko. At saka isang salad dressing, one point nine nine euro. Bali, ang total is fourteen euro ninety cents. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!